Hello, good morning. Exercise na naman ulit. Good morning mga idol. Exercise. Exercise tayo ulit. Dahil nag-exercise ting umaga.
Ano sa atin dito? Hindi ko na ito, ako lang.
Ang lamig, mahamog. <laughs> Ano? Sarap no? <laughs> Sarap mag-exercise. Sarap mag-exercise.
Ano, alam mo, dun pa yung magbabago.
Sarap.
Oo. Dapat ginamay nakakakaya siya.
Halika, kunwari suntukan tayo dito, halika. Halika, kunwari, kunwari suntukan para i-upload ko yan. Nakalang dyan, halika. Kunwari ganyan-ganyan lang, oh. Oh. Yun na, oh. Kunwari dyan ka, oh. Ganyan lang. Exercise lang. Ito na, oh. Hindi, wala po. Kunwari ganyan-ganyan tayo, oh. Diba? Ayaw niya, eh. Para makita kami. Makita niyo kami, nagbubuksing dalawa. Ayaw niya, oh. Pa-practice siya, eh. <laughs> Good morning, good morning sa inyo lahat, mga idol. Ito, tignan niyo na kami. Nag-exercise na ni brother, oh. <laughs> Marami nag-exercise. Okay, thank you. Hmm. Dadala kong bike, oh. Ito. Yan. Ito si brother, ah, boxing. Sabi ko, kaming dalawa, oh, para practice kaming dalawa, oh. Oh, di ba? <laughs> Okay. Ito, tayo nagbabike. Ito, ang gandang lugar, oh. Yan. Thank you. God bless.